Hello mga tropa. Update po ulit tayo sa ating binibidyo na sinusubaybayan paggaganapan po ng World Olympic. Pasyalan po ulit natin ngayon. Lalapitan po natin ng malapit na malapit. Sama kayo. Bali, andito po tayo sa Avenue de Champs-Élysées. Ito po yung sentro ng Paris. Lalakad po tayo hanggang doon sa ano. Hanggang doon sa sentro. Sentro ng sa World Olympic na paggaganapan po. Ayan po, may isang napakagandang building yan. Theater po ata yung theater. Hindi ko na lang malalapitan kasi palapit na tayo ng palapit dun sa ano, sa work ko. <laughs> Ito po ang update ng paggaganapan ng World Olympic. Hindi pa rin masyadong tapos. Sinarado na po nila yung daan para matrabaho nila ng maayos. Let's go. Ayan po. Maraming trabaho pa rin sila. Kasi next month na po yung umpisa ng ano, World Olympic. Kaya niraras nila. Ito lang po yung metro station niya sa ilalim. Passage Metropolitain. Dire-diretso lang po tayo. Malapit na po ako sa aking trabaho. Sinisingit ko lang po ang pagbibideo.
Medyo malaking trabaho po yan, no? Marami pa rin. Ayun, yung Eiffel Tower po, ayun. Ayun. So, hanggang dito na lang po ulit ang ating video for today. Have a great day to everyone and see you again po. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Bye-bye.